Kunin natin mga kaabay, nakahuli na naman siya handfeed. Sayang at uh, isa lang yung uh, dumapo. Hindi sumunod yung uh, isa. Ganda ng alpas oh. Sa pulot siya nahuli. Iwan ko lang kung ilan tong dito sa taas kanina. So yan yung uh, setup natin sa camera. Ayos mga kabay oh. Isang lalaki na naman mga kabay oh. Ang laki. Ito yung lakas humuni kanina doon. Pangalawa niyang huli. Galing na nga. So ayan oh. Barakong barako yan. Ayan. So release na natin to. Ayan. Ayan na. Ayan na. Ayun na mga kabay. Nakabalik sila sa gubat.